Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, good morning. Happy weekend mga lalabs, mga vayots at <laughs> nasaktan ang mga makakaliwang rebelde <laughs> sa Kamara. <laughs> Sa pahayag ni VP Sara dahil ini-expect nila na maglupasay, iiyak, magagalit si VP Sara dahil na-impeach siya. Siguro yun yung kanilang iniisip, no? Kung ano yung reaction ni VP Sara. Eh, kaso kabaliktaran eh. So, bago yung kanyang press briefing, press conference matapos, nagpahabol pa si VP Sara sa mga katanungan about sa Valentine's Day. Nasabi niya ay mas masakit pa daw ang maiwan or mahiwalayan ng jowa, iwanan ng jowa or ng boyfriend or girlfriend kaysa ma-impeach ng House of Representatives. <laughs> Aray. <laughs> So, nag-react dito yung Makabayan Bloc sa Kongreso. <laughs> Alam naman natin kung sino ang mga putang inang yun, no? So sabi dito ng News Web, ikinadismaya ng Makabayan Bloc ang anilay kawalan ng pakialam ni VP Sara, ni Vice President Sara Duterte sa kanyang impeachment. So anong ini-expect ninyo? Magalit si VP Sara, magmakaawa sa inyo, huwag niyo akong i-impeach, kung ano-ano. Eh, napaghandaan na yan ni VP Sara dahil alam niya yan eh. Last year pa niya yan sinasabi na i-impeach talaga siya at last year pa din niya sinasabi na nakahanda na sila or siya at ang kanyang mga abogado. At sinabi pa nga niya dati, last year na nag-offer ng pera si Tatay Digong para sa kanya at hindi niya iyon tinanggap. So, katagalan, sinabi din naman niya na nag-offer si Tatay Digong na pwede siya magiging defense lawyer ni VP Sara kung matutuloy ang impeachment at tinanggap niya yon. Nag-offer pa nga si Marcoleta. Di po ba? So, ready ready na siya doon. Expected na niya yun. <laughs> Kayo lang ang <laughs> atat na atat. <laughs> Ay, naku po. Sa isang press briefing, inihalintulad ng bise ang kanyang impeachment sa hiwalayang pag-ibig. Giit ng Makabayan Bloc, ipinapakita ni Duterte ang kanyang pagbaliwala sa bigat ng mga paratang at pananagutan sa taong bayan. Yun ang paki ninyo. Kung hindi niya o kung binabaliwala niya yun dahil alam siguro niya na talagang walang basihan ang mga impeachment ninyo na <clears throat> inaano sa kanya, no? <clears throat> Pinaparatang ninyo yung kanyang i-final. So, labanan ito, mga exciting to, mga lalabs, mga bayots, dahil yung mga defense lawyer ng <laughs> impeachment sa Kamara, Diyos ko po, putang ina. <laughs> Kay Marcoleta pa lang hindi na umuubrang mga yon. Gawa natin <laughs> ng ibang ano, tawag dito, vlog. So, sabi pa dito, ang impeachment ay hindi katulad ng paghihiwalay ng magkasintahan. Anong pakialam nyo kung yun ang, kung ganyan ang paningin ni VP Sara or tingin niya, no? At opinion niya yon. Wala kayong paki doon. <laughs> Ito ay isang seryosong usapin ng pananagutan sa taong bayan at ng pagwaldas ng pera ng bayan. Ani ACT Teachers Party List France Castro. Ay, ikaw nga eh. Kung saan mo kinuha, saan mo dinala, winaldas yung perang kinukulimbat mo sa mga guro buwan-buwan na may ano, 20 pa 50, France Castro, millions yun. Mga guro na tumatawid, naghihirap dyan sa ano, sa mga sapa, kung ang mga dagat para makapunta sa eskwelahan, kinukutungan mo pa. Saan mo dinala ang pera? Open the book of your account. Hipokrito kang putang ina kang convicted felon ka ha, namukha kang nasa nakaburol sa kabaong. France Castro na to. Ipinaalala natin sa Vice Presidente na ang impeachment ay hindi isang simpleng Valentine's story. Wala nga kayong pakialam kung ganyan yung pananaw niya sa impeachment ninyo. Magdusa kayo. Bahala na kayo, atakihin kayo sa puso. Hindi ninyo siya pwede diktahan kung ano ang kanyang sasabihin, opinion niya. Ay, kung tingin niya ganyan eh, parang Valentine's story lang. So, anong magawa ninyo? Ito ay tungkol sa milyon-milyong piso na kaban ng bayan na hindi mapatunayan kung saan napunta. Dagdag pa ni Kabataan Representative Raoul Manuel. Ito naman eh. Sumupa ka na lang, Raul. Kabubuhan mo. Sinabi na nga ng COA, sumunod sa batas si VP Sara. Tapos ngayon, igigiit pa rin ninyo. Ah. Giit ng Makabayan Bloc, hindi sawing puso ang haharap kay Sara, kay Duterte sa impeachment court, kundi ang sambayanang Pilipinas. Sus, andyan na naman kayo. Gagamit-gamitin na naman ninyo ang sambayanang Pilipino. Sus, Ginoo. Tawag dito, gagamitin makabayang ano.
Sambayanang Pilipino, pero kayo, nangre-recruit kayo ng mga kabataan sa mga eskwelahan at dinadala sa kabundukan at nasasawi lang sa mga engkwentro kontra sa pulis at sundalo. Tapos yung mga magulang noon, sasabihin ninyo na wala na silang pakialam sa mga bata na kung pumasok sa mga makakaliwang grupo. Ba, <laughs> ang galing ninyo, no? Okay. Oh, so, ngayon galit kayo kay VP Sara dahil ini-expect ninyo si VP Sara ay maglupasay sa galit, umiyak sa kanyang impeachment. Asa pa kayo doon? Tingnan niyo si VP Sara ngayon, no? Fresh na fresh. Samantalang kayo na nagpapa-impeach sa kanya, nagmukha kayong kinomot na tae. No, France Castro, nagmukhang nakaburol sa loob ng kabaong yung itsura. Kayo pa yung na-stress, samantalang si VP Sara maganda pa rin. <laughs> Ay, naku sa inyo talaga, oh. Ewan ko. Sana hindi na kayo manalo.